Guys, update tayo sa ating R T L na ngayon ay meron ng kasamang mga native. So itong native na to guys ay nangingitlog ng brown. Meron akong chicken na nangingitlog ng blue. Yan, blue egg. Yan. So <laughs> ganito siya. Ito siya. Ito, yan, dalawa na to. Blue egg yan. Blue egg ang itlog niyan. Ito, brown. Ito siya. Ito, blue egg. Ito, dalawang beses na nangitlog ito ng blue. Yan. Hello. Kaway-kaway. <laughs> Yan, blue eggs. Dalawa. Meron tayong dalawang blue eggs. At itong isa na mukhang Australorp, nangingitlog siya ng uh, brown na brown, dark brown. Yan. Dito ko muna inilagay itong tandang na ito. Yan. Blue egg din ng ano niyan. Galing din yan sa blue egg. So ito na yung ating R T L. Yan. Hello. Kumusta naman kayo? Yan. Guys, sila ay nasa seventeen weeks and three days. At may napansin ako rito. Yan. Dito sa uh, number two. Yan. Sa cage, battery cage number two, mayroong isang egg. Yan, maliit. <laughs> Sino sa inyong dalawa? Kanino to? Kanino to? Sino may-ari nito? Ikaw? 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 Palagay ko ito'y may-ari. Hmm. Ikaw ang may-ari nito, no? Yan, very good. Nangitlog siya. Ibukas uli, ha? Yan. So, seventeen and three days, nangitlog siya. So, sa ngayon, ano pa rin sila? Grower. Yan, grower pa rin sila. Gamit ko yung Chixers. Yan. Grower pa rin siya. Yan ang kanilang feeds. So, actually, wala pa sila sa stage ng talagang ano, uh, mangingitlog. Hindi pa sila, hindi pa laying mash yung kanilang ginagamit na feeds. So, ito yan sila. Yan.
Paramihin nyo para sa linggo. Maisama na natin yung mga egg nyo doon sa ipangpipiding natin. Bye-bye! Ito yung aming uh, likuran ng simbahan. So guys, plano kong ilipat dito, kaya gumagawa ako ng kulungan. Yun ang bubong nila. Dito ko plano ilipat yung mga alaga kong manok. Yan, dito sa kulungan na to. Pasok tayo. So ito yung aking pinagkakaabalahan sa ngayon. Ginagawa ko itong bubong. Dinidingan ko ng yero. So ayan, andito na, meron na kaming bibi. Dito na yung isang bibi, pararamihin ko. Ayan, andun, ayan, may manok doon. Oh. So itong area na to guys, ayan, dito ko ililipat yan. Ito na, dito na yung isang bahagi ng kulungan. Ayan, dito. Ito yung area na to. Nasa gilid kami ng sapa. Ito yung sapa. Oh. Ayan. Ayan, papunta doon. Ng sapa. So ito yung area na paglilipatan ko ng kulungan ng manok. Yan. Medyo presko itong lugar na ito. So aayusin lang ito ng konti. So, ito yung bubong nila. Ito yung magiging ano nila, dapuan. Dito ko rin gagawin yung paitlogin. Yan. So ito yung sapa. Yan. Kulungan nila yan. Ito yung magiging bahay ng mga bibi. So ito siya. Yan. So mayroong kapitbahay na nagpahiram sa atin ng lugar na to. Actually, napakapalad natin kasi yung kanyang mister bago pumunta ng Australia, prepare niya ito para sa bibi nila. Kaso yung bibi nila, ay itong mga bibi na ito, kanila to. Ayaw nila mag-stay dito. Gusto niya nakakakawala lang. So pinahiram sa akin itong area na ito. So dito ko ngayon ilalagay yung mga manok, mga native, tsaka yung mga R T L ko. Yan, ito yung lugar na to. Yan. Nasa likod tayo ng simbahan.
Sana dumami sila at maparami natin yung mga eggs, lalo na yung mga nangingitlog ng blue, para makatulong sa ating mga programa sa church, lalong-lalo na yung feeding program natin. Makakain ng mga nutritious food yung mga bata, lalo-lalo na yung egg. Napakayaman sa vitamina. Gusto kong gamitin itong lugar na to na uh, gawing productive. So ito yung likod niyan. Ito yung kulungan ng manok. Tapos itong area na to, plano kong lagyan ng mga isda, hito or tilapia, yung maliit na space na yan na tubig. Pina-backhoe natin yan para lumuwag at lumalim. Yan, ito yung ginawa naming balon. So sagana kami sa tubig rito. Kaya plano namin itong space na to papunta doon ay tataniman ng mga high value vegetable crop papunta doon. Tatanim tayo. So yun yung pando. Hito, pwede rito, hito or tilapia. So ito yung likod ng simbahan. Pag ano no, maganda ang lupa rito. Mataba. Nasa likod ng daycare. Ito yung church natin, hindi pa napipinturahan.